Baba muna ako. Wait lang. Bigla ako kinabahan din eh. Ay, ay, meron nga. Ay, ang dami. Ay, ba't ganun? Sumusugod sila. Ay, basta tayo labas. Pati mo.
Mata.
Uy, ba't ganun?
Patingin?
Tingnan mo, kuya. No. Uy, uy, hallelujah.
Kinilabutan ako ah.
Hallelujah, hallelujah.
Kinilabutan ako.
Hallelujah.
Nanda kayo ulo ka, baba mo tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ah, natatakbo ha.
Huwag kayong tatakbo.
Natatakbo.
Huwag kayong tatakbo, grabe.
Binigyan sana yung ano camera.
Sige, timaw na ka na.
Grabe no.
Kuya, may ganyan bang dila? Tingnan mo nga. Kuya, tingnan mo.
Oh, ano, parang ano, parang may tao ko nakita.
Hello, hello, ba't ganun? Kulay gray. Yung mata niya.
Mata ba yan, kuya? Tingnan mo naman. Parang may pumatong.
Ano ganun?
Kinilabutan.
Hello, yan na. Ate, yan na, oh.
May pumatong na mata. Hindi sa akin yan eh.
Hallelujah. Hello.
Ayun oh.
Kulay gray.
Naglalaki ulo ko.
Ito ang abandonadong kastilyo dito sa Pangasinan, na kung saan nanatiling misteryo ang dahilan kung bakit nilisan ang isang napakagandang pagmamay-aring ito sa tabi ng dagat. Kaya muli, samahan niyo ko at ang Team North Luzon Phantom para tuklasin ang dahilan at misteryo ng isang napakagandang kastilyo sa Pangasinan.
Napansin ko lang guys, itong gusali na ito ay napakaraming basag na mga salamin. At kung hindi ako nagkakamali, ito ay nanggaling dyan sa mga bintana at dito sa loob ng building na to. Katulad niyan. Yun guys. Pasok tayo sa unang kwarto.
At hintayin nating gumabi para mas makita natin kung dito ba sa lugar na to ay may mga paramdam din. Ayan. Ito yung kanilang comfort room. Lipat na tayo sa kabila. Dito pala, may napansin ako, guys. Ayan. Meron din silang palaisdaan dito. Sa tabi lang, ay sa likod lang ng ano, ayan o, building. Ito naman, ang pangalawang silid dito sa gusaling to. Oo, CR din to. Sayang naman ano. Grabe ni. Ayan guys, sa gusaling ito, meron silang ikalawang palapag. Kaya subukan din nating akyatin at ipakita sa inyo ang ganda ng tinatawag nilang kastilyo sa tabi ng dagat. So ayan guys, nandito na tayo sa ikalawang palapag. Pero tingnan din natin yung lalakaran natin kasi hindi natin sure kung maayos pa ba tong lakaran. Baka magulat na lang tayo, bigla tayong <laughs> bumulusok sa ibaba. Ayan. Ganda guys, oh. Ganda. Ang lakas ng hangin. So, makikita nyo, ayan. Yan ang kabuuan niya.
Napaka-peaceful. Sa second floor pa lang ito ah. At meron pang malawak na espasyo dito. Kita nyo guys, oh, basag-basag talaga. Sayang. Lakas ng hangin. Back off. Study first. <laughs> Tama nga naman. Study first. At so far, sa pag-iikot ko ngayon, wala pa naman akong napapakiramdaman na kakaiba dito. Grabe, oh. Hindi ko alam kung talagang sinadyang binasag to o dahil sa lakas ng hangin dito na humahampas palagi eh, naging cause kung bakit nagkabasag-basag yung mga salamin dito. Ayan, oh. Or napagtripan na bato-batuhin dahil nga ganito na yung sitwasyon ng building. Kaya tayo sa taas. Kasi yung mga kasama ko nasa baba sila. Kaya ako naman ngayon ang iikot. Ito yung pinaka-rooftop nila. Ayan, ang ganda. Pero syempre, ingat din tayo sa paglalakad. Wow. Ang ganda naman dito. Oops, bakit kaya ganun? Medyo lubog na yung ano. Medyo lubog na yung semento. Ayan oh. Delikado, delikado na rin pala talaga tong akyatin. Ayan siya oh. Oh. So, andito tayo ngayon sa rooftop.
Napakaganda ng tanawin dito. Ayan, no. Ayun, magsa-sunset na. Dito tayo. Actually guys, nakakatakot na siyang akyatin. Ayan, no, medyo nagkaroon na ng deformation. Dito banda, lumulobo na siya. Palobo na yan. Tapos, dito naman, nag-start na rin siyang matuklap. Siguro, pag nagkakaroon ng earthquake, ayan, dahil sa wala namang tumitira dito or gumagamit, hindi na mai-maintain. So, dito tayo sa taas. Ay, napakasarap naman dito. Ayun si Maude Exis. Psst. Psst. Baba na ako ni Maude Exis kasi nakita niya nga na delikado. Muna ako. Wait lang. Bigla akong kinabahan. Grabe. Sayang talaga to. So, pababa na tayo sa second floor, guys. Antayin natin dumilim at magkaroon tayo ng konting investigation and observation dito sa kinikilala nilang kastilyo. Magandang gabi, guys. Nandito po tayo ulit sa Abandoned Castle dito sa Pangasinan, na kung saan inantay nga natin dumilim para ma-explore ito ng ganitong oras. Kaya samahan niyo ulit ako at ang Team North Luzon Phantom. Bakit? Takot ka? Ngayon ko, ayun guys, bali mag-start na tayo mag-investigate sa gabing ito. Kasama natin si Shaman Tope at ang Team North Luzon Phantom, Maude Exis, Aya Ghostly Hour, and Kadalig TV. Ayun guys, so nag-iikot na kami ngayon para maghanap ng good spot para sa gagawin naming investigation ngayong gabi.
So guys, ayan, paakyat na kami sa taas at bali naghahanap talaga kami ng good spot. Hanap kami ng good spot kung saan kami magkakandak ng EMF investigation. Dahil syempre, mas okay na kung meron tayong nafe-feel, eh, ma-validate yun ng EMF na gamit-gamit natin.
At dito nga napagdesisyonan na namin kumuha ng litrato na magkakasama. Nagawa pa nga namin magbiruan hanggang sa mapansin namin na may kakaiba sa aming litrato.
Nagmukhang habit.
Hindi mo kasi yung picture niya.
Uy, tara na.
Sino?
Charis. Puti mo.
Hindi mo ni ate mo.
Mata.
Uy, ba't ganun?
Patingin?
Tingnan mo, kuya.
Ano? Uy, uy, hallelujah.
Puta, kinilabutan ako ah.
Hallelujah, hallelujah.
Kinilabutan ako.
Hallelujah.
Nandala yung ulo ko, kaya babangon tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ah, natatakbo ha.
Huwag kayong tatakbo.
Natatakbo.
Huwag kayong tatakbo, grabe.
Binigyan sana yung ano, camera.
Sige, timaw na ka na.
Grabe naman.
Walang tatakbo.
Okay.
Bigyan ng laki yung mata ko. Ay, yung ulo ko.
Oh! Dandan lang.
Ay, pagod mo.
Walang tatakbo ah.
Ganun ba yung mata ko?
Relax lang, relax lang.
Wala yung wala yung mata ko.
Relax lang. Ba't ganun? Sa'yo pa talaga?
Hindi. Wala ko tinitingnan, te.
Patingin mo. Guys, grabe guys. Ba't ganun? Nagpicture kasi kami.
Kuya?
Papakita na pala yung mata mo.
Nagpicture kami guys. Pero tingnan nyo naman.
Hindi pa, kasi kung titingnan mo, normal ni, oh.
Tingnan nyo. Normal naman yun.
Baka naka-reflection naman sa salamin.
Hindi ah. Di sana pati yung sa akin.
Iba yung flash eh. Iba yung pagkakaano. Kita-kita yung mata, ang tapang pa, oh, ang
Baka
Ang tapang.
tapang pa, oh.
Baka dumilat ka.
Kuya, may ganyan bang dilat? Tingnan mo nga. Kuya, tingnan mo.
Oo, ano, parang may isang tao ko nakita.
Hello. Hello, ba't ganun?
Eh,
Kulay gray. Yung mata niya.
mata ba yan, kuya? Tingnan mo naman, parang may pumatong.
Ang ganun.
Kinilabutan ako.
Hello, yan na. Ate, yan na oh.
May pumatong na mata. Hindi sa akin yan eh.
Hallelujah.
Nakikita mo.
Ano,
Hello.
Ayun, oh.
Kulay gray.
nanlalaki ulo ko.
Oh, tatlo muna.
Oh, shit.
Nanlalaki ulo ko.
Wala, ang pangit eh.
Grabe, ayan mo muna, i-close mo. Game, dito na tayo, sa gitna.
Ah, napicturean ko ulit kaya? Ang pangit!
Dito o sa itim, dito.
Ang pangit.
Grabe, nagkilabutan na kami dito, guys. Bali, ano kasi? Ay, ano mo nga, tutukan mo. Ay, ganyan. Dito tayo. Wait lang, wait lang. Yan. Ala, guys. Bumaba kami dun sa second floor kasi
Isa sa mga
parang nagpicture kami doon na apat.
hindi ko napuntahan o hindi namin napunta kasi inayos ko yung
Tapos, nung biniview na namin yung mga pictures namin,
base observation hour.
lahat naman, parang okay naman yung kanang mata. Pero nung zinom namin yung kay Maude Exist, may kakaibang parang pumatong doon sa mata niya, which is nakasalamin naman siya, di ba? So, tinignan namin kung reflection lang yun. Iba talaga eh, kasi parang kulay gray pa yung mata niya. And yung ibang picture is normal naman. Kaya nagsibabaan kami agad dito sa first floor. So, dito na tayo. Dito tayo mag-conduct ng investigation. Dito sa loob. Ayan, so tignan natin yung maging investigation natin dito kung sasagot ba sila sa amin sa pamamagitan ng EMF. Ayan, so tara na. Let's G.
Sige tayo, kuya. Tawag dito. Subukan mo nga kung picture na nakaganon yung mata, naka, seryoso yung mata ko.
Oo, parang ano na ako. Ito kami.
Subukan ko yung mata ko.
Yan, dito nga guys, oh. Inulit namin pag-picture kay Maude Exist.
Eh, wait lang, picture. Ano pala to?
Kasi, merong picture na nag-appear na nag-iba yung mata niya.
Ayan. May flash na ba yun?
Grabe. Sobrang baba kami agad eh.
May flash na din.
Yung inuulit namin.
Hindi.
Iba eh.
Iba Iba.
Iba talaga, te.
Yung ano kasi parang ano siya, te, hindi mata ng tao nga eh.
Ano yun? Oo, te.
Umatong.
Iba talaga, no. Kaya nagkilabot ko.
Ako din, oh. Mm.
Ah, ano yun nga eh. Iba yung ano mo dito, no? Time check. Ayan. Off naman tayo. Time check, guys. 11:41 na ng gabi. So, malapit nang mag alas 12.
Pagkatapos ng mga naganap na yon, amin nga pinagpatuloy ang investigation. Ngunit wala naman kaming nakuha na kahit na anong response sa aming EMF. Minabuti na lang naming lisanin ang lugar at kami nag-alay ng isang dasal para sa kanyang katahimikan.